El de Vitali agua. Oh, ito yung akel o namin. O yan, maliligo din kami yan. O dito.
Dito na tayo sa kawayanan.
<laughs> Ito yung tubig namin.
Di dyan magdaan.
Dito yan sa Vitali.
Doon na lang sana nagdaan, oh.
Ikaw ya habla aki?
Ay, mag-picture abi ka na popong. Kay ba, plano ko.
Ito ay lupa ng aking pinsan. Ayan, yung dun sa likod. Ayan. So, di ko alam saan magdadaan kasi ang taas. So, dito tayo, oh. Ayan kami. Mga kapatid ko. Charot.
Wait lang ka daw. Oh, ito kami kay anak. Mag-picture conmigo alla, oh. Kay dale alla na diamon grupo. Oh, taki kami. Ay, habla kasi sila, anda daw gani kami ba niya? Hindi, man ano lang. Picture lang conmigo uno. Ha?
Sawadee ka.
Hindi man picture uno, pero hindi man post po na lang yung nakilo na diamon group. Asa na diamon group ba? Kay habla yo kay iye, yo yan bakasyon niya kay plano ko diamon ba niya na Rio. Di, kasi ko.
Gail, saka daw kun Ate Gail. El dalaga, oh, hindi ta pwede abaja. Diamon dalaga.
Hoy, ansina ka dapat ang alalay ka muna vieja.
Ay, dalaga. Hay!
Huwag na tanggal, ganyan lang.